Yan guys, good morning. Ayun na, mamumundok muna tayo. Ayun na yung kasama ko, nauna na. Andito na tayo sa tuktok na itong bundok.
Oh, good morning. Ah. Ah.
Andito kami guys sa ano ah, sa Rizal. Tapos yung bandang kaliwa na yan, parting Quezon yan. Tapos yung naman yung may bundok na yan, parang may mga ulap, ah, Laguna yan. Sige guys, at lalakad muna kami. Ayun at ah, tapos tayo doon sa paahon. Palusong naman tayo ngayon. Medyo malayo-layo pa tayo doon sa pupuntahan nating lugar. Mahabang ano to, mahabang lusungin. Pababa tayo ng bundok, papunta tayo sa may ilog. Ayan, medyo ano na, medyo malapit na tayo. Isang uh, ano na lang, isang mahabang lusong na lang, andun na tayo sa may ilog. Ayan guys, uh, parating na tayo. Itong huling lusong na to, ano na to, papunta na dun sa ilog. Medyo ano nga lang to, matarik. Ingat-ingat lang tayo sa pagbaba. Isang beses na akong gumulong dito eh. Dati ano, nadulas ako <laughs> dito. Gumulong ako dito dati. Ayan na guys, so sa may likod na yan, may ilog na dyan. Kaya lang alalay lang kasi ano, minsan natitibag tong ano, yung mga hagdan na bato, yung ginawa ng mga taga rito. Yan guys, meron silang ano dito, ah, bukal. Yan ang uh, kinukunan ng mga residente dito sa malapit. Yan sila kumukuha ng tubig, uh, inumin, saka panggamit sa bahay. Pero yung mga iba na naglalaba, dumadayo na lang sila dito. Dito nila nilalaban yung mga labahin nila. Pahinga lang tayo konti guys at uh, lilipat tayo doon sa kabilang ilog. Yan na guys, uh, patawid na ako dito sa ilog. Bali ito yung ilog nating pamamarilan. Bali tatawid ako dito sa kabila at uh, magre-ready na rin ako ng aking gamit.
Ayan guys, at uh, mag-ready lang tayo dito ng ating gamit na ano, paniksay para makapagsimula na tayo. Ayan, at uh, dito ako sa ano, parting taas ng konti. Dito ako pepesto. Ayan ang view dito sa aking pamamarilan. Tapos banda rito sa kaliwa, ayan yung medyo malalim na parte. Sana ay may makita tayo dito. Ayan na guys, parang may nagpapakita doon sa ilalim. Ayan na guys, inabot na yon. Nakahuli na tayo guys. Uh, ano, first catch. Ayun oh. Pinatak na yung tali. Pumunta na doon sa malalim. Ayos guys, nakaano na tayo. Buena mano na. Maganda-ganda sukat nito. Ayan guys, oh. Yun. Maganda sukat guys, mahilab. Ayos. Hindi na tayo na zero. Yun oh. Ayos na ayos. Hindi ko na muna kukunin dyan guys at uh, ilalagay ko lang dyan. Gagawin natin yung pangati. Sana ay may lumapit. Mag-ready lang ulit tayo ng isa pang bala at baka sakaling may magpakita pa. Ito nga pala yung view nung ano, falls na tinatawag dito na Baraha Falls. Ayan oh, parang maliit lang siya na falls pero may mga namatay na dito kaya pinagbabawal na dito magpunta at uh, maligo. Siguro sa susunod na video natin eh, alamin natin kung anong mga nangyari dito sa lugar na to. Yan guys, patanghali na. Magluto muna tayo ng ating pagkain. Yan nga pala guys, yung aking uh, dala-dalang ano, lutuan. Uh, parang ano yan, uh, butane gas na camping stove ata ang tawag dyan. Na-order ko lang sa Shopee, uh, online. Uh, dito yung ating niluluto. Magsisigang tayo ng uh, yan, baboy. Nagdala kami ng baboy kasi mahirap na wala tayong dalang baon dito. Hindi natin sigurado kung makakahuli talaga tayo. Kaya para sigurado eh bumili na kami ng uh, ano, ulamin namin doon sa palengkeng dinaanan namin para kahit wala tayong mahuli, siguradong may kakainin tayo kasi malayo ito doon sa ano, sa barangay namin na ano, kung babalik pa tayo para bumili ng pagkain. Masyadong malayong lakarin. Sige guys, at uh, lulutuin ko lang to.
Ayan, at uh, kumukulo na tong ating ano, nilalagang baboy. Dito ay ano to, ilalagyan namin to ng ano, sinigang mix na may gabi. Pero hindi laman ang gagamitin namin, kundi yung ano, nakakuha kami dito ng mga talbos ng gabi. At uh, yun ang isasahog namin dito sa aming ulam. Okay na guys, at uh, kumukulo na tong ating pinapalambot na baboy. Ilagay na natin yung mga ano, mga rekado niya at uh, palalambutin lang natin itong gabi ulit. Tapos titimplahan na natin ng uh, sinigang mix. Yan guys, at pakuluan lang ulit natin para tuluyan ng maluto yung ating ulam na sinigang na baboy. At ayan guys, mag-ready na tayong kumain. Handa lang natin tong mga sausawan. At uh, ready na para tayo ay mananghalian. Siya nga pala guys, sa mga mahilig sa mga gantong adventure video ay sana ay samahan nyo kami sa susunod naming mga hunting video. Tara guys, at tayo uh, kumain na. Pagkatapos naming mananghalian dito ay uh, sususogin namin yung ilog pataas at saka doon tayo mga hunting. Ayan mga ka-hunters, mga ka-airgun, kain na po tayo. Magpakabusog tayo at uh, mahaba-habang huntingan pa ito mamaya. Sana isamahan nyo kami sa susunod na video. At kung nagustuhan mo yung ganitong video, sana ay mag-like ka, pakishare na rin yung ating video at uh, kung bago ka pa lang, mag-subscribe at uh, hit mo yung notification bell para updated ka sa susunod ko pang mga video. Maraming salamat!